Gusto ko lang i-discuss sa inyo about the IP camera. Ito yung tinatawag na IP camera. Bakit siya tinatawag ng IP camera? Meron siyang connectivity or meron siyang lens, tapos meron siyang antenna, meron din siyang power source na kailangan, and Ethernet port, and reset port, and power. So yun. Simple lang to. Fixed to na IP camera. Simple lang siya. Bakit to ginagamit? Kung gusto nyong mag-monitor ng specific na lugar, like garage, tindahan, recommended ko itong fixed na IP camera. Napakalinaw ng kuha ng IP camera na to. Ito is not a sponsored, but yung ginagamit ko is V380 na 1080p na resolution. So meron din siyang SD card sa ilalim. So yung SD card will record internally, depende sa settings nyo. Pwede rin kasi siya, meron din kasi itong ilaw. So pwede nyo itong iset na magre-record na kung may gumagalaw sa camera, harap, i-record niya. May gumagalaw, tapos pailawin niya. Ito yung kagandahan pag IP camera. Meron tayong tinatawag na CCTV camera. That's a closed circuit TV camera. So yun, merong hard disk. Ito naman is simple lang siya. SD card na yung gamit niya. Hindi na siya gumagamit ng hard disk. Pero yun nga, yung risk lang nito is security. Kasi ito is nag-update ng footage dun sa server ng V380. So makikita mo online dun yung footage na nakukuha niya actually. So ito yung ginagamit ng camera natin. So yun. Yun lang yung risk. Pero kung gusto nyo walang risk talaga, medyo may kamahalan, is yung merong hard disk, is gumamit kayo ng CCTV. Yun, closed loop system yun. Tapos kahit ilang camera. So pwede nyong i-connect sa VCR, yung meron siyang isang VCR na may hard disk, tapos may number of ports doon, ilang camera yung pwede nyong i-install, ikabit nyon. Tapos sabay-sabay nilang mag-record. Ito kasi independent siya system per camera. So magko-connect siya sa Wi-Fi nyo. So isang device to, kailangan nyo i-set up each. Then i-link nyo sa account para makita nyo yung footage and ma-remote nyo yun. Pwede makapag-record ng sound, video, tsaka footage or event lang. Kung may gumalaw lang, dyan lang yung Pwede rin mag-playback yung kagandahan nito. And meron din siyang features na binebenta na online storage or cloud storage. So yun, magbabayad ka lang ng subscription, ilang gig yun per camera para makapag-record ito sa cloud. Tapos pwede ka na mag-playback. Ito yung kagandahan pag IP camera. Mas cheaper siya na solution kumpara sa CCTV. Pero yun nga, yung risk is the security for this type of setup. So depende niyan. Kasi ito kung pambahay lang tapos yung information naman is hindi sensitive, okay lang yung IP camera. Okay? So ito is the V380. Sulit na sulit, napakalinaw, night and day. Meron din siyang IR version or during gabi, infrared yung iilaw niya. So malinaw pa rin siya kahit gabi, pero black and white lang yung footage kasi naka-infrared. Pero for the morning, yung maliwanag, okay na okay yung connectivity niya, yung footage niya, klaro. Tapos ano na rin, fixed tong ginamit ko kasi gusto ko nga fix yung ano, yung merong umiikot, yung mga pan, tilt, zoom, PTZ. Although magaganda rin yon. Ito is wall mount. Although meron din silang binebenta na bulb mount, yung sa socket ng bulb, doon mo ima-mount. Tapos connectivity niya via Wi-Fi, okay rin yun. Yung kagandahan kasi dito pag nag-wired is mas stable siya, so hindi na siya Wi-Fi dependent. Tapos ano na siya, as long as meron kang internet connectivity, yung modem mo, kukonect mo lang to sa likod ng modem via LAN cable, extended LAN cable kahit anong kahaba. The maximum sa LAN cable you can use is around 100 meters. So yun, stable pa rin. Ito, matagal nang ginagamit pero okay na okay pa rin. Mas ano rin, weatherproof rin to. Nilagay ko to sa outdoor, sa garage, sa lobby. Ayun, klarong-klaro pa rin. Kaya sulit yung pagkabili nito. Make sure to share and subscribe if you like. If marami kayong katanungan sa IP camera, pa-comment sa baba. And kung ano yung ginagamit nyo na IP camera sa bahay, pa-share na rin para meron rin tayong options in the future kung anong pwedeng replacement sa V380 na IP camera. Okay? Share and subscribe!